Hi! Ay, kuya!
Ito, alin to? Isang daan dito.
Sandaan po yan. Ito, one eighty.
Yung medyo malaki.
Ayan, malaki, one eighty.
Yan.
Ayan, anim na guhit na yan.
Ilang guhit?
Anim na yan.
Ano? Parehas din doon.
Oo.
Pare-parehas kami, kuya.
Pansigang.
Pansigang, pang butter shrimp.
Butter shrimp. Masarap ba yung butter shrimp?
Oo.
Yes, butter shrimp.
Pare-parehas lang.
Ano ba yung...
Maliliit, kuya. Halaan, magkano? Kwenta. Kilo yun? Ha?
Yan, ganyan sa Obando. Yan mga paninda namin. Sa ba nagtitinda?
Oo, yan. Para makita ng mga taga Obando sa ibang lugar. Mga tinda dito sa Obando. Itong nakasupot, magkano yan ay? ninety. Dito naman,
seventy po kilo.
seventy kilo.
Yung twenty-five tao.
Ay, medyo maliit, no?
Small.
Ito, takal, twenty-five.
Wala po tayong red tie dito. Hindi tayo nire-red tie sa Bulacan.
Hmm.
Yung talaba, oh. Paano dito? Kwenta.
fifty. Ano, sandaan? twenty-five.
Lulutuin pa, no? one fifty, lapu-lapu. Kalahati yun.
Ito, one fifty kalahati.
Cool.
Thank you.
Oh, ayan po, sariwa yan. Bikaw, bakuko, sapsap, kitang, alimasag, o, andyan ang lahat.
Et cetera, et cetera.
Hipon. Ayan, et cetera, et cetera.
Ano yan, ma?
Ayan, hipon tayo.
Hmm.
three fifty lang kilo.
Alin po? three fifty.
Hipon.
Ay, ito.
Ah. Eh, ito two hundred. Pangatin. Ayan, sandaan. Ito, one fifty kilo.
Ano nga ito?
Ang talilong.
Ah, talilong. Pampaksiwa, no?
Paksiw, ihaw. Iniihaw yan.
Ayan po, sandaan, singkwenta, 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 sandaan. one fifty.
Ito.
one fifty po, sandaan. two hundred kilo.
Ano ito?
Tulingan po, matambaka, galunggong.
Talilong. Kano yung galunggong?
Sandaan po kalahati.
Dito, oh, lalaki.
Ang lalaki po, three eighty lang po yung kilo.
Kailangan yan.
<laughs> O, Teso, guma... O, ngumiti ka, bablog ka.
Yan.
Sariwa!
Suho, galunggong, one fifty.
Asuhos. Magkano yung asuhos? Kano?
one fifty.
one fifty.
Meron nga, ano?
Bakit na to, git?
Bitbit, palos. Yan, palos.
Palos.
Mm-mm, bitbit.
Ano luto dyan?
Adobo.
Magkano yung ganyan?
Masarap yung adobo, one hundred isang kilo.
one hundred.
Bitbit na kinayo.
Ay, ano na pala to? Gawa na pala to.
Ito boy, oh.
Lulutuin na lang.
Pakita natin yung sariwa.
Ito buhay, oh.
Yung buhay, oh.
Yan, buhay gumagalaw. Yan. May malabano.
Galunggong at tuhos.
Ano yung malabanos?
Ayun, ito yung brown. Pangat eh.
Parang ano rin?
Yung ano siya, adobo sa gata, masarap yan.
Isda ba yun?
Oo, oh, ano.
Hindi tayo.
Palos din siya ah. Din siya, pero masarap.
Ah, palos din. Hindi tayo. Oo, makikita yan. Dito may mga dinaing na, oh.
Tinda ni Aling Marina. Daing.
Magkano dito?
Di, isang daan, isang daan lang po.
Sundan. Yung tilapia lalaki, oh. Kuya.
Ilan?
Saan ang kilo dyan?
one thirty lang kuya.
one thirty.
Mm-hmm.
Ayun, paano yun? Ginagawa niya?
Buhay na buhay, buhay na buhay. Buhay na buhay.
Eh, tumatanong pa, oh.
Tingnan niya natin, sariwa.
Anong talapia ba yan?
Pampanga.
Ang lalaki, kaya pala. Ano yung cultured?
Ah, culture, Pampanga. Biya ah, babiyahe, biyahe.
Cultured. Ah, galing na, na Pampanga. Saan sa Pampanga?
Minalin.
Galing. Malapit lang.
Tangina mo, pwede.
Isang piraso, isang kilo na yon?
Hindi po.
Mga ilang piraso yun?
Mga ganit, mga tatluan, ito, limahan.
Ah, limahan.
Ito, limahan sa...
Sa mga ganyang uh, size.
Ah, ah limahan po sa...
Eh, pag ganyan kalalaki, mga ano lang yan.
Ito, mga tatluan.
Tatlo ito, ganyan kalaki.
Kape ka na ba?
Kuha ka, be.
Kwenta lang din yan. Dagupan to, kuya? Opo, dagupan yan. Ah, meron dyan ah. Doon sa nang dami oh. Sariwa po. Buhay pa. Dami. Kano kilo sa'yo? one forty. Yung mga ganyang size, mga lima, apat, gano'n. Maliliit. Mga tatlo, mga yung malalaki, mga tatlo lang. Yung mga, siguro mga apat, lima. Oo, ganun. Pero ito mga ito, lima, ganyan. Hmm.
Yung mga pinagbonelessan.
Kapag ka binunis ng ganyan,
Mhm.
iba na presyo?
Hindi po. Kung ano ho yung timbang niya.
Ah, ano.
Ito, tulad ho nito, ano ito, three fourths, two twenty-five.
Mga ilang minuto yan bago nyo ma, ano, madibon?
Sandali lang naman, mga fifteen minutes.
quinse.
Opo. Ang kasi, mabilis lang pong boneless yan basta Pangasinan ng bangus.
Eh ba, kahit pagkaiba ho?
Hindi ho naboboneless, matigas ho laman eh.
Ah, ganun.
Pwede naboboneless siya kaya lang, kailangan palalambutin niyo pa, hindi ho katulad ng Pangasinan kahit bagong huli.
Pangasinan lang talaga.
Madali ho siyang bonelessin.
Ganun ba yun?
Mm, mala-, ma, ano ho laman nila, malambot. Bangus Bulacan. Ano yan?
Ganun pala yun, ano?
Kamote?
Ito na, twenty.
Bigyan niyo na lang twenty. Hi! Ay, kaway, kaway!
Kaway, kaway! Kaway, kaway!
Ang normal, one twenty.
Kaway, kaway, kuya.
eighty, one ten over seventy.
Kaway, kaway!
Ay, kuya, bumi...
Pagbalik ko.
Now na!
Hello, kuya. How are you?
Uminom ka losartan!
Bili na kayo, talaba. Bili na kayo.
Kano dito?
two fifty ho.
two fifty ho.
Bili na kayo.
Malinis na yan, ah.
Ha?
Malinis na ho.
Pag nilinis namin yan, kala patay, kaya kayo ang mag-ano.
Ah, ganun ba yun?
Oho, sasabihin no, luma. Yung ganyan, no, alam niyong bagong-bago.
At least nalaman natin, ano.
Mm-hmm. Bili na po kayo.
Kasi iba gusto, malinis na eh, no?
Hindi, yung iba ayaw.
Yung iba, pero yung iba, meron din manda-, madalang, no?
Yung iba naman, gusto malinis na.
Ah.
Bihirang-bihira ang bumibili ng ganun.
two fifty, ganyan.
Oo, walong kilo ho yan.
Ah, walong kilo.
Kaya mura yung ganyan kaysa sa kilo.
Dito lang yan sa atin, no?
Oo.
Sige, salamat lang. Ah, tapos na natin silipin yung mga paninda dito ngayong araw na dito sa Obando. Salamat po.